Hello guys, ituturo ko sa inyo ngayon paano mag-download ng WordPress, no? Pinaka magandang gamitin na application, saka para pwede na rin tayo magawa ng code natin, di ba? So mag-install muna tayo sa local computer natin guys. Type natin get local by flywheel. Okay, so ito guys, no, ito yung gagamitin natin. Click natin, sabihin natin dito download. Okay, tapos Windows, so first name, last name, no, ito na yung mga ano natin guys, phone number. Okay, get it now. Okay, so antayin na natin na mag-download si ano. <clears throat> Okay guys, tingnan nyo, no? So 602 MB, nasa 43. Tapos guys, pwede tayo mag-set up ng website natin. Ito yung ano, palagay ko guys, <clears throat> ito yung ano, hindi naman sa ano, pero mas madali itong gamitin guys kaysa XAMPP, sa totoo lang. Okay, so antayin muna natin ha. So we have 123 MB, antay lang. So in the meantime guys, ito talaga yung Localbyflywheel guys, no? Mainam siya gamitin sa WordPress, mahilig ka mag-code, saka ano pa. So ito yung pinaka-the best. Okay, so 199, 204, malapit na guys, no? Antay-antay lang ha. Okay. So 200 to 40. Kagandahan dito guys, kung may idea ka na sa website or newbie pa lang, madali talaga siya guys, no? Pagkatapos ng video ito guys, pwede kayong mag-request para pwede tayo magawa ng sarili nating code, no? Gamit ni Localbyflywheel. Kasi nga ang kagandahan dito, magko-code muna tayo sa sarili nating computer, saka yung website natin hindi pa siya live. So ibig sabihin is ano, hindi pa makikita ng lahat ng tao yung website natin. So tayo lang muna, kung may mga errors, tayo muna yung una makakita. Tsaka natin i-live. Tsaka kung gusto mo nang i-live, pwede din natin yan gawin ha. So in the meantime, <clears throat> antay lang. We have 30 seconds something left. 27, 24, 23, 20, uy. <laughs> 20. Okay, so malapit-lapit na guys, no? Pansinin nyo guys ha. Ganito siya. Pag ma-open yan. Okay, malapit na talaga. 600 to, malapit na. Okay. So talagang malapit na nga. 4 seconds. 3, 2, 1 point something. So pagka ma-open na siya guys, open natin siya. Tama? Pag ma-open na yan, gawa na tayo ng website natin. Tama? So, i-next lang natin. Okay, okay lang kahit ayaw mo, di ba? Pero okay talaga yan guys, no? Okay, install natin siya sa ating local machine. Okay. Install dito, install ganon. Guys, tips ko sa inyo kung gusto nyo mga or mga beginner kayo or magawa kayo ng website, pinakamainam talaga itong Localbyflywheel kasi nga mas madali siyang i-manage gamitin. Sa totoo lang guys, nung una kasi talagang newbie din ako, basic na basic. Marami kasing configuration doon sa XAMPP, which is dito sa Localbyflywheel para nang binabypass na yon. So, ibig sabihin is mas madali natin magagawa yung code. Mas madali pa ito guys kaysa sagutin mo yung girl na niligawan mo. Parang ganun yung ano nangyari dito. Totoo lang. Okay, antay lang tayo, no? So, please wait while local is being installed. Okay. So, antay lang talaga. Lapit na. Okay, finish. Okay. So, pagka finish na yan guys, nandito na siya, tama? Open na. Local dev. Okay, select a site. Okay, so pwede natin siyang i-start site. Okay. So, kung mag-start site tayo guys, pwede natin yang i-open site. So, ibig sabihin, yung gawa-gawa na natin na website, ito na siya. Di ba? Ito yung ginawa-gawa natin. Example lang yan ng website, no? So, madali yan guys. Di ba? So, ito yung website natin na ginagawa. Pagkatapos, ito yung admin mo, dashboard. So, type ka lang ng password mo. Kung ano yung password mo dyan. Okay. So, ito yung ano, di ba? So, ito talaga yung ano natin. Website natin guys, na ginawa-gawa natin. Pero hindi pa yan tapos. Napakita ko lang dito na ito talaga yung website na, or yung Localbyflywheel, mas madali siyang gamitin kaysa XAMPP. Di ba? So, sa susunod na video guys, papakita ko naman kung paano tayo pwede din dito mag-code, no? So, para magawa natin yan guys, kung wala pa kayong Visual Studio Code, pwede nyo yung i-download. Okay, ito. Kasi nga, dito tayo magko-code, no? Sa Visual Studio Code. Okay, so pagka na-download na niya ito, di ba mayroon na tayo dito, no? So, pwede natin yung i-click <clears throat> show folder <clears throat> para makita natin, importante yan kasi nga hahanapin natin yung maya. So, dito siya nakatira sa local size natin. Ito yung username tsaka yung local dev, no? O, ito yung Localbyflywheel natin. Okay? So, sa susunod na video guys, pag matapos kayo mag Visual Code, no, na-download na natin itong Visual Studio Code, Pwede na tayo magsimula na kung paano talaga mag-code, no, sa website gamit yung Localbyflywheel. Okay, so ito yung version ni PHP niya, 7.41. Kagandahan dito guys, wala nang ano, wala na siyang pa, wala na marami siyang ano-ano dyan, no? Madali na siyang magawa na tayo ng code dyan. Wala nang isa Apache, mga ganon. I-demo ko sa susunod guys kung paano tayo magawa ng themes natin. Okay? So kasi nga, basically for now, ito yung theme natin. Themes, themes appearance, themes. O, diba? Parang gano'n, no? So, sample lang yun guys. Okay, so sa susunod guys, pakita ko sa inyo paano magawa ng ano. Salamat po.